Good morning, mga lods! Tara, magmekos-mekos tayo ngayong araw na to. Magsasangag tayo ng kanin. Alright?
Yun o, mga tol. Sinangag na kanin. Ayan. Bell pepper, green peas, onion, salt and peppers, and then carrots, and then yung ating special na sahog, crab paste. Yan. Kaya ganyan na itsura. May crab paste. Shout out sa mga nagkakain ng crab paste. Yan o, guys. Oh. Sarap yan, panlahok ng sinangag. Literal na mekos-mekos. <laughs> Alright. Yan, mga tol. Ayan, oh. May crab paste pa. Laglag pa.